This is Francisca Y. Lumingkit and welcome to my YouTube channel. So habang naghihintay tayo ng ating driver na magsusundo, kain muna tayo nitong maliit na cupcake na bigay ng kaibigan natin na si Josie. Ito, <laughs> wasak-wasak na. Snack muna tayo, guys. <laughs> Pangtawid gutom. Kasi last time kasi, dito ako kumain sa tabi ng kalsada. Abay, lahat ng dumadaan ay nakatingin sa akin. Akala'y pulubi na ata ako. Okay lang yun. Hindi naman nila ako kilala at saka cowboy tayo. Dito tayo nagtatrabaho sa ibang bansa. Pag nagutom tayo, kain tayo. Basta ba walang masamang <laughs> wasak-wasak na talaga, mga guys. <laughs> Sabog-sabog na itong maliit na cupcake na to. Dito din ako, hindi ako pagkatapos ng 5 hours na duty, lumabas na ako sa bahay na yun kasi meron akong nararamdaman. Sinabi ko na yun dati sa may-ari din. Kaya ayaw kong mag-stay doon. Dawin na rin ang ating mga driver. Ubusin ko na to mga guys kasi sa madudumi lang to, tingnan mo. Wala na sa ayos. <laughs> Maraming salamat nga pala sa bagong subscriber. Thank you so much for your comment. Sana support kahit maging 1K lang. Para naman darating ang panahon eh, makatulong din tayo sa iba katulad ng ibang mga vlogger dyan. Gusto-gusto ko talagang tumulong. Kaso nga, yung kaya ko lang abutan. Kasi maliit lang naman din ang sahod ko eh, bilang cleaner dito. Sarap guys. Ito. Tapos 1.5 na tubig para hindi tayo ma-dehydrated sa sasakyan. Wala tayong allowance na pera <laughs> guys kasi pagkadating ng sahod, padala, grocery ng 200. Tapos may paluwagan ako. So, hindi ako kagaya ng iba na may pera-pera talaga.